Good evening, mga kaberks. Narong oras ha. 6:45. Ready na akong maluto ron, mga kaberks. Ready na akong mga gulay. Wala pa na ako nagilunod kay karong orasa gikag 6:30 hangtod na city. Anytime magpasundo na akong asawa. Tanaw na to ato nga akong gipang prepare nga panihapon ng mga kaberks ha. So ready na ni, kaberks. Ilunod na lang ni siya. Ilunod na yung mga dahon, dahon, alugbati, kamunggay. Og atong lang taon sa kusina ang akong gi prepare na. Actually nagbukal lagi na siya, mga kaberks, na bulad, na lamas. Pero wala pa na ako nagilunod tong mga gulay kay basig dugay pa mugawas akong asawa siyang trabaho. Malata ang gulay, mga kaberks. Sumo brown siya, dili siya mag green green. So ina na akong gihimo. Maginit ko daan og tubig, nanay lamas, nanay sahog. Then pag human og sundo niya, bago na ko ilunod ang mga gulay nga akong prepare sama ani. Para dili siya malata, mga kaberks. Para pag human niya ilis gikan sa trabaho, manihapon nami, mga kaberks. Daghang salamat.